Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga sinaunang ilog sa mga sinaunang kabihasnan. Aalamin natin kung ano nga ba ang mga naging ambag at kahalagahan nito sa araw-araw nating pamumuhay. Sa sinaunang panahon, naglarawan ang ilog ng malaking bahagi sa pag-unlad at yaman ng mga kabihasnan. Isa sa mga sinaunang ilog ay ang Ilog Nile mula sa Egypt. Ito ay isang pangunahing bahagi ng kanilang kabihasnan. Ang pag-usbong ng ilog na ito ay naghatid ng saganang lupa para sa agrikultura. Nagbigay daan sa pagtatag ng mga komunidad at naging pundasyon ng matagumpay na imperyo. Sa kabihasnang Mesopotamia, dito natin matatagpuan ang Ilog Tigris at Ilog Euphrates. Sa ilalim ng mga ilog na ito, sumibol ang mga unang kabihasnan tulad ng Sumerian at Babylonian.